Good morning, mga te! So for today's vlog, another life, another day. So pupunta pala kami ngayon sa Kulit kasi may bibilhin ako. Pinabibili kasi ako ng nanay ko. Guys, alam nyo ba, sa part na yun, super baho. Para siyang ewan kasi nagpapataba sila. Panpataba sa dragon fruit kasi uso dito yung dragon fruit. Alam niyo naman, di ba? So yan, ang baho talaga dun sa part na yun, guys. Para akong masusuka na ewan. Eh, kadiri. So, malapit na ata. Ayan, huminto kami dyan, guys, kasi nakasalubong namin si Kuya Sid. So, pupunta ata yan sa bahay. So, yan. Pagkatapos naman yan, guys, is dumiretso na agad-agad kami kasi para mo padali na kasi nga kailangan na yun kasi naglalaba si mama. I mean ako. Hindi kasi, si mama kasi. So, yan. Nandito na kami sa Kulit. Malapit na ata. Oy, nandito na pala kami sa Kulit. So, di muna ako bumaba dyan kasi madaming sasakyan doon sa harapan namin. So, yan, mga te. Pinabibili kasi ako ng powder. So, yan. Nandito na kami sa Kulit. So, hanggang dito na lang, guys. Babu!